What's up mga ka-idol? Uh, isa pang mapalang araw po sa inyong lahat, no? Uh, so ngayon mga ka-idol, uh, ngayon lang muli, muli kaming nag uh, on cam kasi nagtitipid kami ng baterya. Tapos kanina mga ka-idol, uh, habang nagmamasid kami dito sa paligid, uh, kasama si uh, si Tatay Jumbo, no, at si Mukong. At kagabi, uh, naramdaman kami ba na parang nag nagmanman dito po sa bahay ni uh, Tatay Jumbo. Pero uh, hindi naman sila sumugod. Inaantay lang namin. Hindi kami natutulog dito sa bahay. Hindi kami natutulog. Andun po si Tatay Jumbo. Uh, at binabantayan lang namin ba kung lulusob sila. Pero hindi nila, hindi sila lusob mga ka-idol. At ngayon mga ka-idol, uh, kasi naubusan na kami ng pagkain ba. At yung saging uh, linuto na ubos na din. At ang gagawin ko ngayon mga ka-idol, uh, napaplanuhan namin habang naka-off cam kami kanina, maraming na nagawa naming plano. Uh, hmm, gawin ko ngayon, bababa ako, tapos iiwan ko dito si Mukong uh, para kasama-samahan niya no, si uh, Tatay Jumbo, kasi mangungutang ako ng uh, bigas. So pagkain namin dun sa baba, parang may mapagkain kami ba. Kung kasi uh, sobrang pag-alala talaga ni Tatay Jumbo sa uh, yung mahalagang gamit niya, mahalagang gamit niya mga ka-idol, na natangay po ng mga kalaban. At nagpapasalamat din siya kahapon kasi kung hindi namin siya naabutan na napagkiglaban, uh, may posibilidad daw, sabi niya, may posibilidad na uh, matatalo siya sa sobrang rami po ng kalaban. Uh, kasi hindi nahawak niya yung uh, yung isa pa kamahalagang bagay sa kanya ba, yung kinuha ng mga bandido. At buti na lang uh, naabutan namin ni Mukong. So mga ka-idol, uh, bababa muna ako, no? At <laughs> kuha ako ng pagkain, pero hindi naman ako magtatagal mga ka-idol. At siyempre ito si Tatay Jumbo, no? Ay, oh. Kong! Ay, Kong.
Yung kuan ba? Yung planuhan natin. Bababa muna ako. Tay, baba ako. Antay lang kayo dito. Hindi ako magtatagal. Kasi may nadaanan na tayo na may tindahan doon sa kuan ba? Mangutang lang tayo.
Oh, malayo-layo pa ron.
Tapos, sige lang, sige lang.
Pa yun.
I, itong baril, iwan ko lang sa iyo.
Oh.
At ako lang ang magdala ng uh, yung punyal ba o espada.
Espada. Oh, sige.
Tapos mag-iingat kayo dito ha. Kasi mm, magmadali lang ako.
Oo, oo.
At uh, bawat hakbang, bawat dapat alerto kayo ha. Ah, naman, mayroon naman si tatay.
Oo. Oo, kailangan ko talagang protektahan to si tatay.
Uh, ang problema lang dito, kailangan lang na ialalay talaga si tatay.
Oo, sige, sige, akong bahala.
Kasi hindi natin alam ba, hindi natin alam ang pinaplano nila.
Oo.
Hmm.
Huwag kang mag-alala, gagawin ko talaga yung makakaya ko para kung anong, kung may mangyari mang masama, dadaan pa sila sa aking kamay bago sila maka, ano, makalapit kay Tatay Jumbo.
Mm-hmm. Mag-ingat kayo ha. Basta balik lang ako.
Oo, sige, mag-ingat ka doon ha.
Hmm, si, si, si.
Kasi layo-layo din yun eh.
Oh, itong baril. Ay, tay. Diba sabi mo may daanan na dili pwede mo agi atong daan na dalan na makaisip tinadal pikas dalan na pagawas.
Asa may safety nga daan, dalanan diri dai.
Diri.
Fine.
Di sa boss. Asa man na padulong yung direksyon?
Kung mudiretso dito sa pikas ila tito, paana ka diri, pagawas na, pagawas.
Hmm. Ah, di mo ni pagawas. Hmm. Ah, yun si Tito yung kuan kay kailara nimo pod.
Mm.
Okay. So yun mga ka-idol, dan ako dadaan pababa. Tapos si Mukong iiwan ko dito at pati si ah, Tatay Jumbo, babalik na lang ako.
Oo.
Magdali lang ako.
Oo.
Okay, pagamping mo dre ha.
Oh, sige, ako bahala.
Oh, baril.
Ah, safety pa ba to?
Hmm. Ganon ang safety dyan.
Okay.
Naka-safety. Oh.
Okay.
Pag may barilin ka, down mo lang.
Oo.
Tapos ano, mag-iingat ka lang.
Oo nga. Oo.
Amping ra mo. Gilis ka bay. Sa pawan ko niya kung kuan. Hindi na na po. Wala kay mga reserva sa nina ako ngayon na ako mga sulod na sa nina na sa bag.
Kasi kailangan isaray sinina na ko eh.
Napumno kong jacket ay bilin na nako ni sa jacket.
Oo. Parang kuwan kasi magbabantay din ako sa kanya.
Naman lay bahala unsay mga mayong kuan ninyo.
Oo.
Oh, mag-ingat lang kayo dito ha.
At kailangan kasi mag-ikot-ikot dito, baka may mga nakaligid na mga ano kalaban kasi hindi hindi ko pwedeng mag ano dito eh, magtayo-tayo lang. Baka
Okay ra makakatay. Balik ra ko dayon.
ay, kasi kapag may mga kung, kung kinakailangan kasi pag may kalaban.
Wag mo lang iwan. Ayaw YouTube biyahe mong baston kay basig mao na ilang puntarya na pud ba. Ug katong kape na mapa. Ang pinggit mo kung ha kay kape na mapa.
Oh. Kung nga yun din yung inaalala ko kasi kapag paano si tatay dito, delikado.
So yun mga ka-idol, no, putulin ko muna saglit yung video tapos uh, hindi ako doon na ako magsimula sa medyo malayo na dito bago ko i-continue ang video ba. So mga ka-idol, tuloy na tayo.
Ito na sigurong daanan na sinasabi ni Tatay Jumbo na
Wala ko na. Wala ko. Wala. Dire ko tagi pero. Wala no.
hindi ako magtatagal eh. Parang delikado ang buhay nila Mukong. Pupunta daw doon sa bahay ni Tatay Jumbo. Hanap na lang ako ng tiyempo nito. Ah, silent kill ko na lang ito mga ka-idol. Para ah, hindi na.
May tingog diri ba? Bantay ka na. Tanaw ka diya. Dito. Kahoy ra guro to, kahoy. Eh, balik kahoy ba? Nga. Aler ay la pag kumpiyansa dira, alerto ta. Oh. Matay ko po mahag, mamatay itong tiguang nga to. Diri ta kay naa diri pabor.
Ako. Tekan. Ya. Kailangan ko balikan sila mukong. Delikado ang buhay nila. Oh, grabe.